Ang pagtutuon o focus ay mahalaga dahil sa pamamagitan nito ay naiiwasan natin ang mga bagay na maaari lamang maging kaabalahan, subalit wala namang kabuluhan. Pero mahalagang tandaan na ang susi sa pagkakaroon ng tamang focus sa buhay ay kaalaman at pananatili sa layunin ng buhay. Naalala ko nung kami mga estudyante pa at kumukuha ng mga exam. Minsan sa sobrang dami ng dapat aralin at kakulangan sa oras, eh sinusubukan ko na lang hulaan kung alin ang lalabas sa exam at alin ang hindi. Siguro nung mga estudyante pa kayo o para sa mga kasalukuyan pang estudyante, eh kanya-kanya ng klase ng exam na gusto. May mahusay sa essay. Meron naman yung mga kabisote na kahit gaano karami ang enumeration, eh kayang-kayang sagutin lahat. May paborito naman yung fill in the blanks at multiple choice. Dahil kung hindi mo alam ang sagot, medyo malakas ang posibilidad na matsambahan ang tamang sagot. Pero sadyang kapag kulang ang panahon ng paghahanda, minsan talaga may pakiramdam ka na yung ibang inaral mo ay baka hindi naman lumabas. Yan ang hirap sa mga exam. May aaralin ka na hindi lalabas sa mga tanong at minsan may malalaktawan kang aralin na biglang kasali pala sa exam. Ang kahandaan mo ay napakalaking bagay kung papasa ka o hindi sa exam na iyong kinuha. Alam mo, ang buhay ay parang isang malaking exam. Kagaya sa exam, maraming pwedeng reviewin. Sa buhay, maraming pwedeng pagkaabalahan at atupagin. Pero alin kaya ang may kabuluhan sa ating mga ginagawa? Kung sa exam may retake pa minsan, sa buhay wala. Kung ano ang nagawa mo na, yun na ang iyong isasubmit. Hindi ba't nakakatakot isipin na matapos kang mabuhay ng matagal sa mundong ibabaw? E malalaman mo na lang na mali pala ang pinagtuunan at inatupag mo. Ang sabi ng Bible, ngunit sa araw ng paghuhukom, makikita ang kalidad ng itinayo ng bawat isa dahil susubukin ito sa apoy. Kung ang itinayo ay hindi masusunog, tatanggap ng gantimpala ang nagtayo. Ang katotohanang may paghuhukom sa buhay ay dapat magtulak sa tao na tuklasin ang tunay na layunin ng buhay. Ito ay patunay na hindi tayo nabubuhay para lamang gawin ang gusto o atupagin ang tingin natin ay gusto natin. Ang layunin ng buhay ay tutulong sa ating mag-focus. Ito ang mag-iiwas sa atin sa mga bagay na hindi dapat pag-aksayahan ng panahon at maglaan sa lalong mahalaga, ang kainaman. Lahad sa Biblia ang layuning ito. Kaya't kung nais mo itong malaman, ito'y iyong matutuklasan. Basahin mo ang Biblia. Tuklasin ang layunin ng buhay at magtuon sa lalong mahalaga. Makikita mo ang buhay na makabuluhan at ang buhay mo ay hindi magiging aksaya. Asa ka pa?